Walong bagong opisyal ng DOTr na itinalaga sa pwesto nanumpa na. Detalye ng balita mula kay Val Gonzalez sa Rich by Bal.
Kuya Angel, pinangunahan ni Transportation Secretary Vince Dizon ang oath-taking ng mga newly appointed officials sa Department of Transportation. Kabilang sa mga nanumpa na sa tungkulin sa gobyerno ay kinabibilangan ni na Attorney Giovanni Lopez, Undersecretary for Administration, Finance and Procurement, Attorney Mark Steven Pastor, Undersecretary for Road Transport and Infrastructure, Jim Sydiongco, USEC for Aviation and Airports, Ramon Reyes, USEC for Transport and Non-Infrastructure, Diosdado Reyes, Assistant Secretary for Road Transport and Non-Infrastructure, Teodorico Jose Delfin, USEC for Planning and Project Development, Raul Del Rosario, Acting Director General at Acting Member ng Board of Directors ng Civil Aviation Authority of the Philippines, at Villamor Ventura Plan, Assistant Secretary for Maritime. Ang pagtatalaga sa walong mga opisyal ay kasunod ng direktiba ng kalihim na courtesy resignation sa lahat ng matataas na opisyal ng ahensya. Inaprobahan ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang appointment ng mga ito nitong February 26 at 27. Una nang binuo ni Dizon ang Flagship Management o Flagship Project Management Office, isang anti-backlog division na naglalayong mas mapabilis pa ang mga malalaking proyekto ng gobyerno na magpapabuti sa kalagayan ng mga commuters sa ating bansa. Ako si Gonzales, DZRH, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Maraming salamat, Bal.